And good morning mga master. Fishing ulit tayo. Dumayo naman tayo dito sa Palauig. Ayan, Gareta. Kasama natin si Rods Sambak. Ayan. Tapos si Paring Orly. Ayan.
Anak ko.
Dati
Kaya nabaywang na dito.
nung bago kami dito, diyan kami <laughs> dumadaan ay. Meron palang daanan talaga. Ito oh. Kasi pag diyan ka dumaan, lubog ka diyan eh. Sa malalim, makapalang putik diyan.
Malalim ang putik.
<coughs> Ayos ah. May laman na agad yung dawihan mo pare ah. May laman na agad.
Uy, putang ina mo.
<laughs>
Pumasok yung mga damo.
Ayos ah. Pwede parang pangsalok yan eh. <laughs>
Ano?
Ayun mga master, malapit na tayo sa spot. Hiwa-hiwalay kami tatlo. Ako sa gitna, si paring Orly dito sa side natin. Sa kaliwa, bandang kaliwa. Tapos si bro sa bandang kanan ko. Malalayo ang pagitan namin. So, malapit na tayo sa spot. Makakahagis na rin tayo habang mababaw pa. So tara mga master. Ang lalaki ng alon mga master. <coughs> Nakakatakot, baka sumabit yung lure natin. Ah, basagan talaga dito. Nakakatakot mga master. Lakas ng amihan. Lalaki ng alon. Subok tayo, subok. Lalaki ng alon mga master. Unang hagis. Ay, ang lalaki. Ang lalaki ng alon. Talagang ano to? Delicates. Try lang, baka may kumagat. Lalaki oh. Ah.
Mga mamaw ang ano mga master. Ayun oh. Hindi isda ang mamaw eh. Alon. Uy, malaki alon. Nakakatakot mga master. Ah! Parang ayun, ayaw natin dito. Retreat, retreat. Ah.
Oh no!
What's up mga master? Nakakita tayo ng pugita. Pugita mga master. Ayan po. Ayan oh. Pugita. Pugita mga master. Pugita. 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 <laughs> May pugita. Ayan. Pugita. May pugita mga master. <laughs> 1-0. 1-0 mga master, pugita oh. Baka, paano ba first time ko maka-encounter nito mga master. First time ko yan. Pwede bang hawakan to? Ayan. Nakadali tayo ng pugita mga master. Ay. Thank you Lord. Thank you Lord. Pugita on mga master. Ayan oh. Laki. Ah. Ang malaking pugita. Ayan mga master. Pugita on. <laughs> Ha? Isda. Ha? Pwede nang umuwi pre. Pwede nang umuwi.
Tama na. Ay, ano yan? Ay! Kaya pala nakagulat ako. <laughs> Ang laki!
Pugita. <laughs> Lumalabas siya, lumalo.
Ang laki pare! Saan mo nakuha?
Dito lang. Akala ko corals.
Oo.
Tapos umitim. Sabi mo pag umiitim, pugita yon.
Oo.
<laughs> Tangina umitim. Tangina nakita ko pugita.
Ang laki pare!
Malaki ba to?
Ang laki!
Malaki yan?
Ang ina mo. <laughs> Ang laki!
Timpon ko siya. Naglalakad ako dito ay. Hindi.
Hindi, tsaka marami yan pare.
Ha?
Marami yan sa gilid.
Oh, dito lang siya sa gilid. Nagkakasting ako. Umitim, kala ko nga yung ano lang eh.
Saan siya? Sa itim. Dinampot mo agad.
Hindi, hindi. Nangagat ba to?
Ha?
Nangagat?
Hindi, yung iba lang.
<laughs> Pinaghampas ko nga eh. Mamaya ka, luto ka sa bahay. Pugita mga master. Dali tayo ng pugita.
Yung parang <laughs> lupad niya.
Ha?
Lupad ka nun. Hindi naman niya, pero yung rod niya, layo.
<laughs>
Ganda pang kulita na lang tayo pare.
Magkulita. Magkulita. <laughs> Ayan, wala tayong huling isda mga master, pero may pugita <laughs> tayong huli. <laughs> Kung pag sinaswerte ka nga naman. Nung naglalakad ako, ay may ano, uod-uod ka ako yung nakakadiri.
Oo.
Tapos bumuga ng itim. Ay, pag bumuga ng itim, sabi na Orly, pugita yun eh. First time ko nga lang to, <laughs> nakahuling ko to. Pugita nga.
Ano siya? Nakakumuplat siya.
Oo, nakakumuflage siya, kulay siya ng bato. Pero medyo may brown-brown siya. Dito lang yun dyan oh. Tapos ang mali niya pa, hindi siya lumalim. <laughs> Hindi siya sa mababaw.
Wrong turn. Nataranta na rin.
Oh, wrongturn.
Huli pa tayo ah.
<laughs> Wala eh. Na wrongturn siya mga master. <laughs> Na wrongturn yung pugita. Malaki-laki nga siya. Ganun pala yun pag pugita. First time ko to eh. Ayan, nagkakawayan na sila <laughs> mga master oh. Ayan. At so, ayan na nga mga master. Galing kami Palauig, Betlog. Buti nakadali tayo ng pugita mga master. Ang lalaki kasi ng alon, talagang grabe ang amihan sa Palauig. Yung pinanggalingan namin. Hindi pwedeng basta-basta bumato dahil ang lalaki ng bato rin doon eh.
Ayan. Kaya hindi basta-basta hahagis. So magta-try tayo dito sa Bamban. Kung saan natin hinuhuli yung mga grouper, maliliit na laplap. Ayan mga master. Tara, fishing na tayo dito sa Bamban, baka makabawi tayo dito. Ayan mga master, oh, si paring Orly tsaka si paring Rodelito, si bro. Ayan. Siguro to si paring Orly nakarami to. Ayan. Nabuwang na mga master. Ayan mga master, muntik na naman tayong maiyak. Dahil wala na naman tayo nahuli dito sa spot. Ang tumal talaga. Buti na lang may pugita tayo nahuli. At paano may pambawi tayo sa gasolinang nagpunta ng Palauig. Tapos dumaan lang kami dito sa Bamban. Si paring Orly mukhang nakarami yata. Ano huli mo pare?
Pang buhay yan.
Bakit? Uy, dami na. Uy, may talakitok si pare Orly ah. Ayan oh. Kunting-kunti lang talaga nahuli namin mga master. Oh. Talakitok grouper, one spot. Ayan. Nagpunta naman kami sa Palauig. Madaming mamaw. Madaming mamaw na alon. <laughs>
Yung alon doon, mga mamaw.
Oo. Mga mamaw na alon.
Saan ka namili?
Saan ka na malengke? Ha bro? Ang dami mo nahuli bro ah. Oh. Ang dami nahuli ng kasama namin mga master.
Pag ano, no? Gitara. Ito sa amin, no?
1 kilo mahigit din yan.
Mahigit, no? 2 kilo yata yan.
Ayan. Anong pinang ano mo dyan, tingkara? Oh, tingkara daw mga master. So ayan mga master. Hanggang dito na lang. Yun, babawi na naman tayo sa fishing. So hanggang dito na lang mga master. Enjoy your fishing mga master. Light lights.